Iginiit naman ng dalawang telecommunications company na ginagawa nila ang lahat para masawata ang mga text scammer o yung mga nagpapadala ng text messages para makapanggancho. Kahapon, kinastigo sa Senado ang mga opisyal ng National Telecommunications Commission at iba pang telcos dahil sa umano'y pagkukulang nila na mapigilan ang text scams. Balitang hatid ni J P Soriano.
Tingin ko wala kayo lahat na pakialam.
Sinita ni Senador Cynthia Villar ang mga opisyal ng National Telecommunications Commission at telecommunication companies dahil sa mga text scam. Paborito raw kasing gamitin ang Villar Foundation na ayon sa ilang text scam ay magbibigay ng tulong sa mga piling cellphone user, kaya ang ilang biktima binayaran na lang ng foundation.
Kaya po what uh, we've been supporting SIM card registration since two thousand one po, but
O, eh, ba't hindi nyo implement? Kayo yung N T C.
uh,
Ibig mo niyo sabihin, nakakakuha sila ng permit sa inyo na may gusto kayong gawin, hindi nyo magawa. Kami, kailangan mag-legislation pa kami para gawin nyo yan at pabayaan nyo kami na ginaganito kami niya mga lukulukong yan.
actually po ma'am,
Bukod sa mga kunwaring foundation, may mga text scam ding nag-aalok umano ng discount sa postpaid bill o kaya ay magpapanggap na kamag-anak hanggang makakuha ng pasaload. Halos isang libo na raw ang nabiktima ng mga text scam sa unang anim na buwan ngayong taon. Muling sinisi ni Villar ang kadalian ng pagbili at pagpalit ng prepaid SIM card.
the N T C issued a memorandum circular mandating SIM card registration po.
O, eh ba't hindi nila ginawa?
Uh, it was brought to court po by the, uh, by the telcos, so na T R O po siya, ma'am.
O.
Itinanggi ito ng dalawang telecoms company. Ayon sa Smart, may mga cellphone number na raw ang kanilang binlock dahil tinukoy ng N T C na ginagamit sa mga text scam. Ang Globe Telecom naman, patuloy rin daw sa pinaigting nilang kampanya laban sa text scammer at nakakapag-block daw ng libu-libong text scam messages kada araw. J P Soriano, G M A News.